Sinabi ni Jesus na ito ay pagkukunwari, hindi mo maaaring gamitin ang Kristyanismo o panalangin, lalo na bilang isang paraan upang itaguyod ang iyong sarili upang isipin ng iba na ikaw ay espiritual. Kailangan nating maging maingat sa pagharap sa mga bagay na ito. Ano ang motibasyon? Ang panalangin ay isa sa mga pangunahing haligi ng buhay Kristiyano, isang sagradong sandali ng direktang pakikipag-ugnayan sa Diyos. Sa lahat ng panalangin, ang panalangin ng Panginoon ay namumukod tangi bilang isang perpektong modelo na itinuro mismo ni Jesus. Gayunpaman, kahit na sa isang bagay na kasing halaga at makapangyarihang tulad nito, maaaring gumawa ng mga pagkakamali na ikompromiso ang bisa at lalim ng ating pakikipag-usap sa Diyos. Sa video ngayon, tatalakayin natin ang isang mahalagang paksa para sa bawat Kristiyano, ang hindi natin dapat gawin kapag nananalangin tayo. Kadalasan, dahil sa kakulangan ng kaalaman, maaari tayong magpatibay ng mga saloobin o gawain na nakakapinsala sa ating buhay panalangin. Ngunit ano ang dapat nating iwasan upang matiyak na ang ating mga panalangin ay tunay na mabisa at nakalulugod sa Diyos? Para gabayan tayo sa mahalagang pagmumuni-muni na ito, makikinig tayo sa isang bahagi na magbibigay ng mahahalagang aral sa pangangalagang dapat nating gawin kapag lumalapit sa Diyos sa panalangin, gamit ang mga aral na itinuro sa atin ni Jesus. Huwag kalimutang mag-subscribe sa channel at i-on ang mga notification para hindi mo makaligtaan ang anumang mahalagang content. Ngayon ay sama-sama nating tuklasin kung ano ang hindi natin dapat gawin kapag tayo ay nananalangin at palalimin ang ating pang-unawa sa mabisang panalangin. Ang panalangin, bagaman isang bagay na ginagawa ng lahat ng Kristiyano, ay hindi natural sa atin. Nangangailangan ito ng ilang disiplina at determinasyon upang manalangin sa paraang itinuro sa atin ng Diyos. Alam ko na sa mga sandali ng pagkaapurahan, ang bawat isa ay nananalangin sa paraang alam at magagawa nila, at ang Diyos sa kanyang awa ay nakikinig sa atin dahil ang banal na Espiritu ay namamagitan para sa atin at si Jesus ang ating tagapamagitan. Ngunit karaniwan, dapat tayong manalangin ayon sa itinuro at itinuro sa atin ng Diyos. Kaya, magsimula tayo sa pamamagitan ng pagtingin sa dalawang bagay na itinuro ni Jesus sa mga disipulo at sa atin na dapat iwasan sa panalangin. Una, bigyang pansin ang talata 5 at ang unang mga salita kung saan ipinakilala ni Jesus ang bagay na ito. Sabi niya, kapag nananalangin ka, hindi kung nananalangin ka. Kaya, hindi ito sa araw na ikaw ay manalangin o kung gusto mong manalangin. Ipinapalagay ni Jesus na ang panalangin ay isang bagay na mangyayari. Ang bagong tipan ay hindi nagbibigay ng patnubay kung gaano katagal tayo dapat manalangin, 5 minuto, 10 minuto, isang oras, o kalahating oras. Hindi tinukoy ng Biblia.
Ang itinuturo ng Bagong Tipan tungkol sa oras ay dapat tayong manalangin ng walang tigil. Sa madaling salita, ang panalangin ay dapat na palaging bahagi ng buhay ng mananampalataya. Ang ilan ay nananalangin ng 5, 10, o 15 minuto, habang ang iba ay nananalangin ng isang oras. Sa personal, naniniwala ako na ang mas maraming oras na ginugugol natin sa Diyos, mas mabuti, mahinahon sa harap niya, binubuksan ang ating mga puso, at dinadala ang mga pangangailangan ng mga tao at ng ating sariling mga pangangailangan. Ngunit hindi natin masasabi na kung ikaw ay nananalangin ng isang oras sa isang araw ay ikaw ay isang taong manalangin. Hindi natin magagawa iyon dahil hindi ginagawa ng Biblia. Ang sinasabi ng Biblia ay dapat kang manalangin palagi, sa kotse, sa bahay, sa kusina, sa unibersidad, sa paaralan, sa trabaho, saan ka man naroroon, dapat kang nasa postura ng panalangin, na may bukas na diwa ng panalangin. Sa harap ng Diyos, sa pakikipag-isa sa Kanya. Sa buong araw, maaari kang makipag-usap sa Diyos sa maliliit na panalangin tulad ng, "Panginoon, pinutol lang ako ng taong iyon at muntik nang mabangga ang aking sasakyan, ipinagdarasal ko ang kanilang buhay, sa halip na isumpa ang taong iyon." Maaari mong gugulin ang buong araw na ganito, naghahanda ng tanghalian at nagsasabing, "Panginoon, alam ko na ang taong iyon sa simbahan ay nangangailangan at walang sapat na pagkain, narito ako na may kasaganaan. Gusto kong ipagdasal sila ngayon, Panginoon, at dahil naantig mo ang aking puso, may kukunin din ako sa kanila o magbibigay ng kontribusyon." May dahilan upang manalangin sa buong araw, upang manatiling nakatutok sa Diyos, sa pakikipag-isa sa Kanya, na ginagawang bahagi ang Diyos ng iyong pang-araw-araw na buhay. Ito ang itinuturo ng Biblia, manalangin ng walang tigil. Ngayon, maaaring gusto mong mag-isa sa Diyos, kasama ang iyong asawa, pamilya, mga kaibigan, o sa simbahan partikular na para sa panalangin. Mayroong ilang mga benepisyo dito. Maaari kang tumuon, magbasa ng Biblia, nagagabay sa iyong panalangin, at, kasama ng mga kapananampalataya, magkaroon ng mas malawak na pananaw sa kung ano ang dapat mong ipanalangin. Sa makatuwid, ito ay mahalaga. Ito ang dahilan kung bakit mayroon tayong mga pagpupulong sa panalangin at pagsisikap para sa mga mananampalataya na magtipon sa simbahan. Ang mga paggalaw at pagpupulong ng panalangin na ito ay nakakatulong sa amin dahil tungkulin niyong manalangin sa lahat ng oras na makiisa sa Diyos. Kaya nga sabi ni Jesus, kapag nananalangin ka, hindi kung nananalangin ka, gaya ng ginagawa ng mga mapagkunwari. Ngunit una, kailangan nating tukuyin kung ano ang isang ipokrito. Ang salita ay medyo kawili-wili sa Griego, ibig sabihin ay nagtatago sa likod ng isang bagay.
Ang terminong ipokrito ay unang ibinigay sa mga aktor sa sinaunang teatro na kapag nagtatanghal sa publiko ay nakasuot ng maskara. Maaaring nakita mo na ito, isang maskara na may nakangiting mukha na hinahawakan ng isang tao, kahit na umiiyak sila sa loob. Sa teatro, tinawag na hypocrite ang aktor dahil may tinatago sila, yung nakangiting mukha, habang sa loob, baka umiiyak o galit. Sa paglipas ng panahon, ang salitang ipokrito ay dumating upang tumukoy sa isang tao na lumilitaw na kung ano ang hindi sila, isang taong nagbibigay ng impresyon ng pagiging isang bagay ngunit talagang naiba. Iyon ang dahilan kung bakit ang termino ay karaniwan noong panahon ni Jesus, at ginamit ito ni Jesus para sa mga gumagamit ng panalangin upang magmukhang makadiyos at espiritual ngunit, sa katotohanan, sila ay hindi. Ito ay isang maling paggamit ng panalangin, gustong manalangin sa harap ng iba. Hindi tayo pinagbabawalan ni Jesus na manalangin sa publiko, ngunit kapag nagdarasal ka sa publiko o sa harapan ng iba, dapat kang manalangin para mapabilib ang Diyos, hindi ang iba, para isipin ng iba na malapit ka sa Diyos, kung sa totoo lang, alam mong hindi iyon ang kaso. Ito ang ipokrito. Maaari rin nating ilapat ito sa maraming iba pang larangan ng buhay. Ang isang tao ay maaaring nasasangkot sa mga gawain sa simbahan at mga tungkulin sa relihiyon, ngunit kung ang kanilang puso ay hindi tama o dalisay, sila ay nakasuot ng maskara, sila ay isang mapagkunwari. Maaaring mukhang bagay sila ngunit hindi talaga yon. Partikular na tinutukoy ni Jesus ang mga Pariseo sa bersikulo 5. Noong panahong iyon, ang mga Pariseo ang pinakakilalang relihiyosong mga tao, mga taong nag-alay ng kanilang sarili sa pagsunod sa batas ng Diyos ng detalyado at pagsunod sa lahat ng mga regulasyon ng batas ni Moises. Ngunit ito ay isang harapan lamang. Ang mga ito ay ang parehong mga tao na kalaunan ay hinatulan si Jesus ng kamatayan. Sinabi niya, kapag nananalangin ka, huwag kang tumulad sa mga mapagkunwari, sapagkat ibig nilang manalangin ng nakatayo sa mga sinagoga at sa mga sulok ng lansangan upang makita ng mga tao. Iyan ang ginawa ng mga Pariseo noong panahon ni Jesus. Sa mga sinagoga, ang mga panalangin ay karaniwang ginagawa ng nakaupo. Kapag ang isang Pariseo ay inanyayahan na manalangin, sa halip na manalangin mula sa kanilang sulok, sila ay tatayo at nagsimulang, O Diyos, na gumawa ng isang eksena upang ang lahat ay makita at isipin, ang taong ito ay marunong manalangin. Siya ay dapat na isang dakilang tao ng Diyos. Ngunit siya ay isang ipokrito naglalagay lamang ng isang palabas para sa mga tao. Pupunta rin sila sa liwasang bayan, dahil ang mga Judyo ay inutusan ng batas ni Moises na manalangin ng 3 beses sa isang araw. Kapag oras na para manalangin, ang Pariseo ay pumupunta sa isang kilalang sulok ng liwasan, tumingin-tingin sa paligid kung may nanonood, at pagkatapos ay magsisimulang manalangin sa publiko upang maakit ang atensyon. Sinabi ni Jesus na ito ay pagkukunwari, hindi mo maaaring gamitin ang Kristyanismo o panalangin bilang isang paraan upang itaguyod ang iyong sarili at ipalagay sa mga tao na ikaw ay espiritual.
Sa makatuwid, dapat tayong maging maingat sa mga bagay na ito. Ano ang motibasyon? Hindi ipinagbabawal ni Jesus ang pampublikong panalangin, ngunit dapat mong tandaan na ang panalangin ay nakadirekta sa Diyos. At hindi natin maaaring gamitin ang panalangin upang mapabilib ang mga tao o magbigay ng impresyon na tayo ay isang bagay na hindi. Sinabi ni Jesus na natanggap na nila ang kanilang gantimpala, ang papuri ng tao at sinasabi ng mga tao, anong espiritual na tao? Iyon lang ang makukuha nila, ang iyong panalangin ay hindi sasagutin ng Diyos. Ang pinakamaraming makukuha mo ay ang gantimpala ng tao. Kaya, sa talatang 6, sinabi niya, ngunit kapag nananalangin ka, pumasok ka sa iyong silid, isara ang pinto, at manalangin ka sa iyong ama na nasa lihim, at ang iyong ama na nakakakita sa lihim ay gagantimpalaan ka. Hindi ipinagbabawal ni Jesus ang pampublikong panalangin o sinasabi na ang tanging mabuting panalangin ay ginagawa ng pribado. Ang sinasabi niya ay dapat nating iwasan ang pagkukunwari hanggang sa punto na, kung kinakailangan, dapat nating iwasan ang pampublikong panalangin at manalangin ng palihim. Ang inirerekomenda ni Jesus ay katapatan ng puso, pakikipag-ugnayan sa pagitan mo at ng Diyos, malayo sa mata ng tao o naghahanap ng pagsang-ayon ng tao. Ang panalangin ay isang sandali sa pagitan mo at ng iyong Ama na nakakakita sa lihim, na nakakakita sa iyo sa silid kung saan walang ibang nakakakita. Nakikita ka ng Diyos kapag nagmamaneho ka, sa trabaho, sa paaralan, sa opisina mo, kapag nag-iisa ka. Nakikita ka ng Diyos at dapat mong idirekta ang iyong mga panalangin sa Kanya. Dapat tayong palaging mag-ingat sa mga salita ni Jesus at maunawaan ang mga ito sa konteksto. Ipinagbabawal ni Jesus ang pagkukunwari at panoorin at hinihikayat ang matalik na pakikipag-ugnayan sa Diyos, batid na nakikita tayo ng ating Diyos at sa Kanya tayo dapat humingi ng gantimpala. Ang ikalawang bagay na ipinagbabawal ni Jesus ay ang walang kabuluhang pag-uulit. Una, ginamit niya ang mga Pariseo bilang halimbawa kung ano ang hindi dapat maging tayo, at ngayon ay ginamit niya ang mga pagano bilang halimbawa kung paano hindi manalangin. Ang mga pagano ay medyo relihiyoso din. Minsan iniisip natin na ang mga Kristiyano lamang ang relihiyoso, ngunit ang mga pagano ay may kani-kanyang relihiyon, naniniwala sa kanilang mga Diyos, nananalangin sa kanilang mga Diyos, nagdadala ng mga handog sa kanilang mga Diyos, at sumusunod sa mga moral na alituntunin na pinaniniwalaan nilang nagmula sa kanilang mga Diyos. Ang problema ay hindi ito nakabatay sa paghahayag ng Diyos, ngunit nagmumula sa imahinasyon ng tao, hindi lamang ang mga Diyos, kundi pati na rin ang buong sistema ng relihiyon na mayroon sila. Dahil ang mga Diyos na ito ay hindi tunay na mga Diyos, sa mga paganong relihiyon at hindi Kristiyanong relihiyon, marami kang makikitang malamantra na gawain. Ang pag-uulit ng mga panalangin na parang ang pag-uulit ng ilang mga parirala o salita ay may mahiwagang kapangyarihan upang maimpluwensyahan ang banal ay karaniwan sa mga pagano. Bibigkas sila ng mga parirala sa harap ng kanilang mga Diyos, gaya ng inilalarawan sa lumang tipan ng hamunin ni Elias ang mga propeta ni Baal.
Nagtayo siya ng altar para kay Baal, ang paganong Diyos na sinasamba sa Israel, at isa pa para sa tunay na Diyos. Ang mga propeta ni Baal ay dapat manalangin kay Baal na magpadala ng apoy mula sa langit upang patunayan ang kanyang pagka-Diyos. Buong araw silang sumisigaw, "Sagutin mo kami, Baal. Sagutin mo kami, Baal," at sumayaw sa palibot ng altar, na naghihiwa sa kanilang sarili ng mga kutsilyo, na nagsusumamo kay Baal na tumugon. Iminungkahi ni Elijah, na hindi tama sa politika, na sumigaw sila ng mas malakas, iniisip kung nagpunta si Baal sa banyo o abala sa ibang bagay. Ang mga tao ay paulit-ulit na sinasabi, "Sagutin mo kami, Baal." Nang dumating ang turn ni Elias, iniutos niyang ibubuhos ang tubig sa ibabaw ng hain, pinabasa itong lubusan, at nanalangin minsan, na nagsasabi, "Panginoon, sagutin mo ako upang malaman ng mga taong ito na ikaw ay Diyos." Bumaba ang apoy mula sa langit at tinupok ang altar. Ang kaibahang ito ang itinuturo dito ni Jesus. Kapag nananalangin ka, huwag kang tumulad sa mga pagano na iniisip na ang maraming pagsasalita ay magpaparinig sa kanila dahil hindi nila kilala kung sino ang Diyos. Ipinaliwanag ni Jesus na hindi ka dapat maging katulad nila sa talatang 8, nalalaman ng inyong Ama ang inyong kailangan bago kayo humingi sa Kanya. Bago pa man natin ipahayag ang ating mga pangangailangan, alam na ng Diyos ang mga ito dahil Siya ay omniscient, omnipotent, at omnipresent. Hindi siya tulad ng mga Diyos ng imahinasyon ng tao, kundi ang Diyos na nakakaalam ng lahat, kasama na ang pinakamaliit na detalye ng ating buhay. Hindi lang niya alam ang lahat ng kailangan natin, kundi alam din niya kung ano ang kailangan natin, kahit na maling bagay ang hinihiling natin. Hindi tayo pinipigilan ni Jesus na patuloy na manalangin o magtiyaga sa panalangin kapag ang Diyos ay tila mabagal na tumugon. May pagkakaiba sa pagitan ng pagiging kasama ng Diyos at ng pagpupursige sa pananalangin kasama niya at sa simpleng pag-uulit ng isang parirala. Isang magandang halimbawa ang makikita sa Simbahang Katoliko kung saan ang mga tao ay tinuturuan na magdasal ng 10 Aba Ginoong Maria o 20 Ama Namin upang makakuha ng biyaya o mapatawad sa mga kasalanan bilang isang uri ng penitensya. Ang ideya ay nasa pamamagitan ng pag-uulit ng Ama Namin o Aba Ginoong Maria, ang isang tao ay maaaring maging mas sensitibo sa Diyos at mag-udyok sa Kanya na tumugon. Ngunit sinabi ni Jesus na hindi ito gumagana. Hindi ito nangangahulugan na hindi ka maaaring makipagtalo sa Diyos. Isaalang-alang ito, kung ang iyong anak ay lumapit sa iyo at paulit-ulit na nagsabi, "Nay, na nasa langit, gusto kong kumain," sa halip na ulitin lamang, "Nay, nagugutom na ako, kailangan kong kumain, 5 taon na ako. Matanda na at kailangan ng regular na pagkain, bakit hindi ka tumutugon sa tingin mo, hindi ba ako mahalaga?" Ito ay pagpupursige sa pananalangin, pagtatanong, "Panginoon, nasaktan ba kita sa anumang paraan? May mali ba sa buhay ko? Mali ba ang pagtatanong ko?"
Bakit hindi ka sumasagot? Ito ay iba sa walang kabuluhang pag-uulit, ito ay pagpupursige sa pananalangin at pakikipagbuno sa Diyos sa panalangin. Ito ang itinuturo ng Biblia na gawin natin. Ngunit ang pag-isip na ang pag-uulit lamang ng mga parirala ay tutugon sa Diyos ay paganismo. Ang ating Diyos ay hindi ganoon, nais niyang makipag-usap tayo sa Kanya, mangatuwiran sa Kanya, makipagtalo sa Kanya, at ipaliwanag kung bakit dapat niyang sagutin ang ating mga panalangin. At bagamat alam na niya, gusto niyang maunawaan din natin ito. Kapag lumalapit sa Diyos, ang isang mabuting kasanayan ay isulat ang 10 dahilan kung bakit dapat tumugon ang Diyos sa iyong kahilingan at makipagtalo sa Kanya. Maaari mong makita na hindi mo kailangan ang iyong hinihiling ng labis. Kung minsan, iniharap natin sa Diyos ang mga pangangailangan na hindi tunay na mga pangangailangan at kayang pangasiwaan ng maayos kung wala ito. Tinukoy ni Jesus ang dalawang bagay na dapat iwasan sa panalangin: pagkukunwari, paggamit ng panalangin para ipakitang hindi tayo, at walang kabuluhang pag-uulit. Sa halip, dapat tayong lumapit sa Diyos ng may katapatan at tiyaga. Pagkatapos ay ipinaliwanag ni Jesus kung bakit tayo dapat manalangin at maglaan ng modelo ng panalangin ng Panginoon. Bago pag-aralan ang modelong ito, mahalagang maunawaan kung ano ang nilayo ni Jesus sa pamamagitan ng pagbibigay sa mga alagad ng panalangin ito. Sinadya niya na gamitin natin ito bilang pamantayang panalangin na sinasabi araw-araw. Ang modelong panalangin na ito ay hindi lamang isang bagay na dapat ulitin, kundi isang gabay para sa ating mga prioridad sa buhay at sa ating paglapit sa kaharian ng Diyos at sa ating pang-araw-araw na pangangailangan. Para sa marami, ang panalangin ng Panginoon ay nagsisilbing isang kapaki-pakinabang na gabay na tumutulong na ituon ang ating mga panalangin at maunawaan kung ano ang hihilingin sa Diyos. Ito ay isang patnubay kung paano tayo dapat manalangin, hindi upang maging isang paulit-ulit na ehersisyo, kundi bilang isang modelo para sa mabisang panalangin. Ang panalangin ay isang pangunahing espiritual na kasanayan para sa mga Kristiyano, na nagbibigay ng isang direktang channel ng komunikasyon sa Diyos na nagpapahintulot sa atin na sumamba, magpasalamat, magkumpisal, at humingi ng banal na patnubay. Gayunpaman, kahit na ang mahahalagang pagsasanay na ito ay maaaring magawa ng hindi epektibo kung hindi tayo maingat. Kasama sa mga karaniwang pagkakamali ang kawalan ng katapatan, kung saan nais ng Diyos ang isang tunay na relasyon at tapat na mga panalangin, hindi pagkukunwari o pagtatangkang magmukhang mas banal. Nagbabala si Jesus laban sa pananalangin para sa pagpapakita, na idiniin ang pangangailangan para sa tunay, pribadong panalangin. Ang isa pang pagkakamali ay ang walang kabuluhang pag-uulit, kung saan ang panalangin ay nagiging mekanikal na pagbigkas sa halip na isang makabuluhang pakikipag-usap sa Diyos. Ang kawalan ng pananampalataya ay isa ring malaking balakid. Dapat tayong manalangin ng may pananampalataya, na naniniwalang tutugon ang Diyos ayon sa kanyang kalooban. Ang pag-ayon sa ating mga panalangin sa kalooban ng Diyos ay napakahalaga, gaya ng itinuro sa atin sa Isa Juan na dinirinig tayo ng Diyos kung hihingi tayo ayon sa kanyang kalooban.
Ang mga pagkagambala ay maaari ring makahadlang sa panalangin, kaya ang paghahanap ng isang tahimik na lugar upang tumutok ay makakatulong. Ipinakikita sa atin ng Biblia ang kapangyarihan ng taimtim na panalangin sa pamamagitan ng mga halimbawa tulad ni Hana, ang ina ni Samuel, na taimtim na nanalangin para sa isang bata at sinagot ng Diyos. Ang kanyang kwento ay naglalarawan na ang taos-pusong panalangin at pagtitiwala sa tugon ng Diyos ay maaaring humantong sa malalim na mga resulta. Inialay ni Hana ang kanyang anak sa Panginoon sa buong buhay niya, at si Samuel ay lumaki na naglilingkod sa Diyos sa templo, na naging isa sa mga pinakadakilang propeta ng Israel. Ang kwento ni Hana ay makapangyarihang nagpapakita kung paano ang taimtim na panalangin, na sinamahan ng pananampalataya at pagpapakumbaba, ay maaaring makakilos sa puso ng Diyos. Si Hana ay nanalangin ng buong taimtim at debosyon anupat sinagot ng Diyos ang kanyang daing, hindi lamang sa pamamagitan ng pagbibigay sa kanya ng isang anak, kundi pinahintulutan din niya si Samuel na maging isang mahalagang espiritual na pinuno para sa Israel. Ang kwentong ito ay nagpapaalala sa atin na pinakikinggan ng Diyos ang mga panalangin ng kanyang mga tao at tumutugon sa mga paraan na kadalasang higit sa ating inaasahan. Ang isa pang mabisang halimbawa ng kapangyarihan ng panalangin ay ang kwento ni Haring Hezekias ng Juda, na humarap sa matinding banta mula sa hukbo ng Assyria sa ilalim ni Haring Sennacherib. Ang salaysay na ito ay matatagpuan sa 2 Mga Hari 19. Si Hezekias, isang matuwid at may takot sa Diyos na hari, ay namuno sa Juda habang ang kakilakilabot na hukbo ng Assyria, na pinamumunuan ni Haring Sennacherib, ay nasakop na ang ilang mga bansa at lungsod sa palibot ng Juda at ngayon ay nagbabanta sa Jerusalem. Nagpadala si Sennacherib ng isang mensahero upang takutin si Hezekias at ang mga tao, na sinasabing walang Diyos ng alinmang bansa ang nakapagligtas sa kanilang mga tao mula sa mga Asiryano at ang Jerusalem ay makakatagpo ng parehong kapalaran. Palibhasa ay nabigla sa pananakot na ito, labis na nabagabag si Hezekias, ngunit gumawa siya ng isang mahalagang bagay, hinanap niya ang Diyos. Pumunta siya sa templo, yumukod sa harapan ng Panginoon, at nagpadala ng mga mensahero kay Propeta Isaias upang hingin ang kanyang pamamagitan. Pagkatapos ay nakatanggap si Hezekias ng isang liham mula kay Sennacherib, na puno ng mga insulto laban sa Diyos at mga pagbabanta laban sa Jerusalem. Nang mabasa ang liham, pumunta si Hezekias sa templo, ikinalat ang sulat sa harap ng Panginoon, at taimtim na nanalangin, "O Panginoon, Diyos ng Israel, na nakaupo sa trono sa pagitan ng mga kerubin, Ikaw lamang ang Diyos sa lahat ng kaharian sa lupa. Ikaw ang gumawa ng langit at lupa. Makinig ka, Panginoon, at dinggin, buksan mo ang iyong mga mata, Panginoon, at tingnan mo, pakinggan ang mga salitang ipinadala ni Sennacherib upang kutyain ang buhay na Diyos. Totoo, Panginoon, na winasak ng mga hari ng Assyria ang mga bansang ito at ang kanilang mga lupain.
Ngayon, Panginoon naming Diyos, iligtas mo kami sa kanyang kamay, upang malaman ng lahat ng kaharian sa lupa na ikaw lamang, Panginoon, ang Diyos." Tinugon ng Diyos ang panalangin ni Hezekias sa pamamagitan ni Propeta Isaias, na tiniyak sa hari na dininig ng Diyos ang kanyang panalangin at hindi papasok si Sennacherib sa Jerusalem. Nangako ang Diyos na protektahan ang lungsod at talunin ang mga Assyrian. Nang gabing iyon, lumabas ang anghel ng Panginoon at pinatay ang 185,000 kawal ng Assyria habang sila ay natutulog. Pagsapit ng umaga, tumakas ang mga nakaligtas, at bumalik si Sennacherib sa Nineve, kung saan siya pinatay ng sarili niyang mga anak. Naligtas ang Jerusalem, gaya ng ipinangako ng Diyos kay Hezekias. Ang kwentong ito ay nagpapakita ng kapangyarihan ng panalangin sa panahon ng malaking panganib na tila nawawalan ng pag-asa. Bumaling si Hezekias sa Diyos sa panalangin, at makahimalang tumugon ang Diyos na iniligtas ang Jerusalem mula sa napakatinding banta. Ito ay tumatayo bilang isang matibay na testamento sa kakayahan ng Diyos na makinig at makapangyarihang makialam sa buhay ng kanyang mga lingkod. Ngayon, sama-sama tayong manalangin. Panginoong Diyos, nagpapasalamat kami sa iyo sa pagkakataong direktang makipag-usap sa iyo sa pamamagitan ng panalangin. Tulungan mo kaming manalangin ng may katapatan at kadalisayan ng puso, hindi naghahanap ng pagsang-ayon ng iba, ngunit nagnanais lamang na pasayahin ka at makasama mo. Iligtas mo kami mula sa pagkukunwari at walang laman na pag-uulit na maaaring makasira sa diwa ng aming panalangin. Ipagkaloob mo sa amin, Panginoon, ang isang mapagpakumbabang puso at hindi natitinag na pananampalataya upang lubos kaming magtiwala sa iyo at sa iyong kalooban. Turuan mo kaming manalangin ayon sa iyong mga layunin at humingi ng iyong patnubay sa lahat ng aming ginagawa. Naway manatili kami sa patuloy na pakikipag-isa sa iyo sa bawat sandali ng aming araw, batid na ikaw ay laging kasama namin, dinirinig ang aming mga panalangin at ginagabayan ang aming mga hakbang. Sa pangalan ni Jesus, kami ay nananalangin. Amen. Kung interesado ka sa paksa ng panalangin at kahalagahan nito sa buhay Kristiyano, huwag palampasin ang video na lalabas sa screen. Susuriin natin ang kapangyarihan ng pag-aayuno bilang isang espiritual na kasanayan na umaakit sa atensyon ng Diyos. Tulad ng panalangin, ang pag-aayuno ay hindi dapat gawin upang mapabilib ang iba kundi bilang isang taos-pusong pagpapahayag ng debosyon at pagpapakumbaba sa harap ng Diyos. Alalahanin ang mga salita ni Jesus tungkol sa pag-iwas sa pagkukunwari, at samahan mo kaming tuklasin kung paano tayo mas mapapalapit ng pag-aayuno sa ating Ama sa Langit. Mag-click sa video sa iyong screen at ipagpatuloy ang iyong espiritual na paglalakbay.